Salamat po.
Minsan napapaisip tayo napakahirap ng buhay, pero hindi natin alam na meron pang mas nahihirapan sa atin. Laban lang tayo palagi.
Yun, so ayun mga sap mga idol, dito tayo ngayon sa Magdayhaga Elementary School, Barangay Lisap. At po mga idol, ah, magpapapiding program tayo sa ating mga katutubong mangyan. Ito pa ay medyo kasulok-sulukan na. Ito ang ating mga kapaligiran, medyo ano siya. Ayan, ah, kabundukan na. At yan, puro bundok. As in, puro bundok siya. Ah, at po mga idol, ang uh, nakaraang araw nagbisita tayo dito at uh, tinanong natin kay Sir Kari Maamo, ang uh, principal dito. Pagtanto ko po na ang mga katutubong mangyan natin, ang mga elementary, maaga nila pinapauwi dahil po kalaman sikmura, hindi sila nag-uumagahan, kung minsan di pa nagtatanghalian. Kaya po medyo nakakalungkot po kasi po yung mga estudyante natin na siyempre tayo, naranasan natin na mag magutom. Sila pa kaya mga bata pa lang. Kaya ngayon po, papakain tayo sa mga katutubong mangyan natin na kahit pa paano ay uh, ang konting blessing na natatanggap natin, eh maibigay natin sa kanila. At syempre, hindi natin ito magagawa kung wala ang ating mga sponsors. Ayan, shoutout po kay uh, Madam Miss Montenegro. Ayan, maraming salamat po kay Tita Sheila Marasigan. Hello Tita, maraming salamat po. At kay uh, Ate Judy Harris, maraming salamat po. At sa Salmorin Family, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong uh, tulong, sa inyong sponsors. At ayun po mga idol, ngayon pong araw, magpapakain tayo sa mga katutubong mangyan at uh, magpapapiding program tayo. At syempre meron din po tayong konting damit galing po kay Marialine Apolinario. Maraming maraming salamat po. Kaya mga uh, magpre-prepare na tayo, kasama natin ang mga Jordog at shoutout po sa mga teachers dito. Let's go! Yan, so yung mga idol, magluluto na tayo. Ang kahoy! <laughs> Ay, mga <laughs> muna tayo. Grabe naman yun. Eh, grabe naman. Yun, so yung mga idol, ah, ito kami, kasama natin mga Jordog. At syempre ito yung mga si sir, mga teacher dito. Hello po, kaway-kaway sir. Ayun. Yan si sir, yan. Ayan. Ah, ngayon mga idol, ah, magluluto kami.
Ito na mga idol, nagpaapoy na rin kami niyan. Binisita natin ang mga estudyante. Meron ditong daycare, grade one, grade two, grade three, grade four, grade five, grade six. Kaya naman mga idol, habang kami ay nagluluto, ayan sila nag-aaral. Ang sisipag naman ng mga estudyante na to. At eto si Boy Best Friend, ayan, naghimay na ng manok. Habang ako parang nagugutom na ako agad. At syempre mga idol, meron din tayong tinapay dyan.
Magandang balita, mukhang tatanghaliin kami. Kasi naiwan yung mga sangkap, tama? Mga sangkap na sa bahay. Alas nuwebe na, wala pa kami nagagawa, grabe. <laughs>
Pero maya-maya din mga idol, ayan, dumating na rin. Kaya naman agad na kami nagluto niyan.
Sa wakas.
At meron dumagdag sa mga jordog natin. Mapapabilis ang pagluto kapag marami. Naglagay na kami ng mantika, bawang, sibuyas. Pagkatapos yung konting manok namin. Syempre mga idol, para masarap. Pagkatapos nun, nilagyan na rin namin ng paminta. Para lalong masarap, nilagyan namin ng magic sarap. Isinalang na namin ang bigas. Pagkatapos nilagyan ng tubig, ayan, tinakpan na namin. Syempre mga idol, ayan, halu-haluin natin yan. Nako, parang kukulangin sa isang malaking kawali. Kaya naman nilipat namin sa isang lagayan. At ayan, nandiyan yung masisipag natin mga jordog.
Mga idol, ah, ayun, tapos na. Ayun, Medyo nagubo. Ang dami niya, awas-awas na siya.
Sa kabila pa, sa kabila.
Ayan. Yan, dadalhin natin doon.
At opo mga idol, talagang punong-puno. Tutulong sana ako magbuhat, sabi ko wag na lang kaya. Eh baka kasi mahulog ako sa iyo, kuribo. Pagkatapos nun ay nilagyan na namin sa disposable na baso para mamaya ipamimigay na lang natin. Tinawag na rin ng mga teachers sa mga estudyante para makapagmerienda.
Hello! Hi! Ayan, bago po natin sa magandang magandang umaga sa inyo lahat, sa mga bata, sa mga teachers po, kay Sir at syempre sa mga sir nagtulong sa amin, kay Sir uh, Kari, sa inyong uh, principal, nagpapasalamat ako. Itong pagkain po nito ay galing sa ating Panginoon. Ayan, palakpakan natin ating Panginoon. Yan. Siyempre, kung di dahil sa kanya, eh, wala tayo dito. Maraming salamat sa buhay na binigay niyo sa atin. Sa mga kasama namin, sa mga Jordan, palakpakan para sa mga Jordan! Ayan.
At opo mga idol, konting share lang. Dati nakakasama lang ako sa mga ganitong program. Ngayon ako na yung namimigay. Kaya naman mga idol, nakakatawa naman. Dahil po yan sa inyo. At pagkatapos ko magsalita ng konti, ayan mga idol, magpapakain na kami. Buti na lang talaga nandito yung ating mga kasama. Siyempre hindi natin ito magagawa kung wala sila. Kaya naman lubos ako nagpapasalamat sa inyo. At kitang-kita mo naman mga idol ang mga bata. Ayan, kumakain sila. Medyo may konting hiya pagdating sa video. <laughs> Pero ang mahalaga, mabusog sila. Para kahit papano makatulong tayo sa ating kapwa. Hindi mahalaga kung maliit o malaki. Basta nagtulong-tulong at galing sa puso, walang imposibleng magagawa. At nakakatuwa mga idol ang mga cute na bata na ito. Nung bata ko, ganito ako ka-cute. Ngayon, hindi ko alam, parang acute na. <laughs> Bira-bira lang mga idol. Ayan, kaway-kaway kayo dyan. Nagpapasalamat din pala ako sa mga teachers dito na nag-asikaso sa amin at tinulungan kami. At sana po hindi lang yung una at huli kung punta dito. Sana makabalik po ako. Pero sa ngayon, ito lang po muna. Salamat po.
Ito mga idol ang isa sa pinaka masarap tingnan at uh, napakasarap sa puso. Ayun, ito po yung mga isa sa mga sponsors namin. Ito po. Ayan, di ba nakakatawa makita yung mga bata na kumakain. Ayan. Yun. Ayan po ang uh, pagkain po na yan, nanggaling po sa pinaghirapan natin. Sa suporta nyo po palagi sa atin at uh, panonood ng mga video, sa pag-share. Malaking tulong po yon para po makapagbigay tayo ng konting tulong sa ating mga katutubong mangyan.
Minsan napapaisip tayo, napakahirap ng buhay. Pero hindi natin alam na meron pang mas nahihirapan sa atin. Laban lang tayo palagi.
Sa mga idol, uh, maraming maraming salamat sa lahat. Ayun, maraming salamat sa biyaya at sa lakas. Panginoon, ito na. Ang uh, sa, grabe, napakasarap asap sa pakiramdam no nakapagbigay ka ng tulong sa mga bata, sa mga kapuspalad na kapwa natin mahirap. Ayun, ito sila, sobrang saya nila at ramdam na ramdam mo yung kabusugan nila, talagang appreciated nila yung binigay sa atin at nakapagbigay pa ng certificate. Thank you, thank you po mga idol. Kaya, yun, don't forget to follow and subscribe my YouTube channel mga idol. Let's go! Bye-bye!